Hello guys, magandang araw sa inyong lahat mga kamangyan. So pupunta tayo ngayon sa Bolinao Falls. So ayan, kung makikita nyo, pababa na kami papuntang Bolinao Falls na pinagkakaguluhan ng maraming tao. Na at dinarayo rin ng mga turista, mga foreigner man yan or ibang lahi. So ayan guys, so pababa na nga po kami niyan. So makikita nyo po dyan guys. So ayan guys, matapos nga po ang ilang minuto na paglalakad, mararating na at makikita ang pinagmamalaki ng Bolinao na falls na dinarayo ng maraming tao. So ayan guys, makikita nyo, ang daming nagpipicture at naliligo sa falls na yan. So ayan guys, makikita nyo yung daloy ng tubig tuloy-tuloy sa pag-agos. Sobrang sarap po dyan maligo guys. Bukod sa malamig yung tubig, sulit na sulit pa yung napakamurang entrance. So ayan guys, sobrang ganda nga po pala niyan. Kung makikita nyo ng malapitan yan, talaga mapapawaw kayo sa napakaganda ng Bolinao Falls na yan. Sobrang dami po pala ditong napakagandang pasyalan sa Bolinao. So ilan lang yan sa mga pwede nyong puntahan dito sa Bolinao. Sobrang saya nga po pala ng mga batang naliligo dyan, saka yung mga turista na napupunta po dyan. Dyan po pala is hindi ka pwedeng maligo nang wala kang life jacket. Kasi for safety na rin po ng kanilang mga guests po yan. So ayan guys, pakaway-kaway nga po dyan si Kamangyan kasi sobrang napapawaw siya sa ganda ng falls na po yan. So pag napunta po kayo dito is sobrang mag-i-enjoy kayo sa paliligo dito. Kasi bukod sa maganda, napakalinis pa ng lugar. So ayan guys, kitang-kita nyo naman sa video. So ayan guys, si Kamangyan sobrang enjoy na enjoy sa kanyang paliligo.